Kuto sa ari, <laughs> hindi lang sa ulo yan, ate. Hello mga ka-Health Real Talk. Ako si Arlene at welcome ulit sa isang makating usapan dito sa Health Real Talk. Ngayong araw, medyo sensitibo ang topic natin. Pero sabi nga, mas nakakahiya ang walang alam kaysa sa may konting kaalaman. Pag-usapan natin ang kuto sa ari, aka pubic lice o sa Ingles, crabs. Ano ito? Ang pubic lice ay mga maliliit na insekto na naninirahan sa mga buhok sa katawan, lalo na sa pubic area. Pero pwede rin sa kilikili, dibdib, balbas at kahit sa pilikmata. At ito, kagaya ng kuto sa ulo, mas maliit sila, parang mini crab at sobrang makati, lalo na sa gabi. Ang sarap kamutin. Paano nakukuha? Sexual contact. Ito ang pinakakaraniwang paraan. Pwedeng makuha rin sa shared towels, bed sheets, underwear, pero bihira na yan kasi maliliit pero mas gusto nila ang katawan ng tao. Mga sintomas, matinding pangangati sa ari, pamumula o pantal. Minsan may makita kang maliliit na gumagalaw o parang dugo sa underwear. Irritation or infection kung nakakamot ng sobra. Ano ang dapat gawin? Bumili ng over-the-counter na lotion tulad ng Permethrin one percent cream. Hugasan lahat ng beddings, damit, underwear sa mainit na tubig. Iwasan muna ang ses- sexual contact habang naggagamot. Magpatingin sa doktor lalo na kung di gumaling. Baka may kasama na itong S T D o sexually transmitted disease. Ang Health Real Talk, kuto sa ari, ibig sabihin marumi. Hindi ito ibig sabihin na marumi ka. Nakukuha ito sa contact, pero hindi rin ito excuse para baliwalain. Kung may partner ka, magsabay kayong mag-treatment at please lang, huwag mahiyang magpatingin. Prevention tips, practice safe sex, maghugas at magpalit ng damit araw-araw, huwag hiramin o ipahiram ang towel, underwear at bedsheets. Ang closing message, ang kuto, kahit maliit, kapag pinabayaan, malaking gulo ang dala. Mas okay na mapahiya ng konti kaysa magkasakit ng malala. Magpakonsulta, magpagamot, at mag-ingat. Have a nice day, everyone.